Morning! Ito yung mga eksena natin kapag umaakyat tayo sa mga big and small content creator. Ganito ang mga eksena na ating matutunghayan ngayon. Ay, madam! Salamat sa pagpapaakyat! Naku, thank you! Maraming maraming salamat, madam! Super thank you! Kanina pa talaga ako naghihintay. Super, super thank you! Thank you talaga. Naku, thank you, madam. Thank you, thank you po. Thank you. Thank you. Napagbigyan din. Napaakyat ko rin ako. Super thank you talaga. Thank you, thank you talaga. Hi, hello po! Good morning po! Pa-shoutout po ako. Pa-shoutout po. Hello po, hello. Salamat po, madam, sa pagpapaakyat niyo po. Super thank you po talaga. Super thank you. Hello po dyan sa baba. Good morning po, good morning po sa lahat. Pakiakap po, Twixy Hershey. Pakiakap po, pakiakap, mga madam and sir. Thank you po talaga, madam, sa pagpapaakyat. <laughs> Tagal ko na naghihintay, madam. Napaakyat niyo. Thank you po talaga. Nakaakyat po ako. Thank you, thank you. <laughs> Thank you, madam. Ang tagal ko na pong hinihintay. Gusto-gusto ko po talagang makaakyat. Pero ngayon po, napagbigyan niyo po. Ay, thank you, thank you po talaga. Thank you po, madam. Thank you. Ay, parang feeling ko nanalo ko sa loto. Nakaakyat ako sa inyo, madam. Thank you. Alam niyo po, madam, para na ako naka ano, sa loto, nanalo. Kasi nakaakyat po ako sa inyo. Alam niyo po ba yun? Sa dami-dami pong gusto umakyat, million po ang inyong followers. Pero nakaakyat po ako. Sana maakap niyo rin po ako, madam. And sana akyat na po kayo sa live ko. Thank you talaga. <laughs> Thank you, madam. Thank you, thank you talaga. Thank you. Thank you po. Thank you, madam. Thank you. Thank you. Hi! Hello po, madam. Hi, hello po dyan. Hello po sa lahat. Hello po. Hello po. Mag-ano na po ako, madam. Mag-shoutout na po ako para po yung mga iba maka ano po, makaakyat din po, no? Salamat talaga, madam. Alam niyo po, madam, iniidolo ko po kayo. Ang tagal-tagal ko na po gustong makaakyat sa inyo po. Mabuti po talaga ngayon na pagbigyan niyo po ako, madam. Super thank you po talaga. Thank you, thank you po. Huwag niyo pong kalilimutan ang beauty ko. Twixy Hershey po. Salamat po. God bless. Ay, kagigising ko lang. Madam, parang hindi ko po kita. Naka, ano po ata ako, hindi ko po makita yung mukha ko po. Naka-black po dyan. Hindi ko po makita. Ah, kita niyo rin po ba ako, madam?
Oh, sige po, madam. Salamat po, madam. Anyway, <laughs> salamat po talaga, madam, sa pagpapaakyat niyo po talaga. Super grateful and blessed po ako na nakaakyat po ako sa inyong live, madam. Salamat po. Sana, madam, makaakyat din kayo sa aking live. Every day po ako nagla-live po. Every day po ako nakakapag-live po. Alam niyo po, minsan, madam, zero views pa nga po ako. At saka, minsan wala pong nanonood. Ganun po, madam. Pero tuloy-tuloy lang po ako, madam. Opo, madam. Opo, tuloy-tuloy lang po talaga. Opo, opo. Ganun nga po, madam. Opo, shout out na po ako, madam. Sige po. Salamat po, madam, ha. Salamat po ng marami. God bless po sa inyo, madam. Ay, sige po. Hello po, madam. Hello po. Alam niyo po, madam, ang tagal ko na pong gustong makaakyat po talaga. Pero noon pa po talaga, hindi pa po ako nakakaakyat. Paano lang po ako, madam, ha? Twixy Hershey po. Then, sige po, baba na po ako, madam, para lahat po makaakyat din po. Thank you po talaga sa pagpapaakyat. Thank you po talaga, madam. Yan nga po, natunghayan niyo yung mga ano, eksena ng mga umaakyat at saka yung mga naaakyatan. Yun yung mga eksena ng pag tayo umaakyat. Yun yung mga eksena natin. Kayo ba? Ano yung mga eksena nyo? Pakishare nga ng eksena ninyo sa inyong pag-aakyat. Mapa-small man or big creator. Sige, salamat po. Hintayin ko kayo. Huwag niyo pong kakalimutan. Umakap po sa akin. God bless po.